Ayaw dumagos yung ano, yung ano yun? Yung aso, yung andar, ayaw umandar.
No, no, no,
Dami na kasing sampalok. Oh. Ang pulot-pulot na ng sampalok mga boss. Yan, lilinisin natin ito mga boss. Yan. Yung piston niya. Yan, piston niya. Pakita mo yung piston. Yan. Yan. Ganyan naka, ano ang kanyang sampalok.
Ayan.
Yan. Uh, tagsisingko ng sampalok ata to.
Dikit na oh.
Dikit na yung ano. Dikit na ang piston ring. Yan. Bali ang bakitahin natin ngayon, lilinigin natin kasi masyado ng pulot siya. Oh. Dukot na dukot na. Oh. Ah, ito pala yung laman. Kaya pala ayaw sumabog. Kaya pala yung bus yung ano, yung tipo. Doon sa loob. Kinukutkot ko yung loob. Yan. Bali dalawa pala yan. Back in, back to back. Tapos yung dito sa ano. Kasi itong isa sa ano to, sa gasolina to isa. Yan. Gasolina. Tapos tuti. Yan. Kaya pala yung tipo. Kaya ayaw sumabog mga boss. Kaya tanggal niya yung tipo. Yung ano, gasolina. Oh. Yan oh. Oh, duduldugin ko dito sa ilalim. Yun. Yun. Oh, ito.
Kitang kita.
Oh. Oh, grabe. Kaya pala ayaw sumabog, oh. Nako. Ang hibog-hibog ng kapal.
Gago!
Huh. Yan. Yan yung ano dyan, yung gasolina at karbo, yung ano, tarbutyo. Diyan lumalabas. Pag barado, eh, ngurungo. Ayaw magsabog. Ano, grabe. Oh, nakita na yung laob. Yan. Yan. Bali ito. Bali ano pala to? Apat na labot. Yan, ito. Apat na labot yan.
Intake exhaust.
Hmm, yan pala ang apat na labot. Yung isa nandito sa ano. Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Yan ang pala ang apat na labot. Yan. Okay. Ito na lang pala ang lilinisin natin ngayon. Kaya yung mga magpagawa ng generator dyan, kung ano, punta lang kayo dito sa amin, Santa Cruz, Canaman, Zone one B.
Ay, sorry.
Yan. At tapusin natin ngayon ang mga generator nyo. Yan. Tits, tapusin natin, Tits.
Hmm.
Yan. Tapusin natin ang generator nyo. Bali, ano pala ito?
Umutot na.
Yan. Yan. Bumapakita na ba? Yan. May pursa na. Yan. Linisan ko na ito mga boss. Yan. Pulutan na natin yung ano, yung black para may salpak. Yan. Linis na. Ito, ito na pala yung kig, ano, kanina yung madik may tumon. Medyo malinig na siya. Andar na siya. Yan. Meron tayong tuti. Shout out sa tuti. Yan. Yan. Sea oil, tuti, Yuliban. Shout out. Hooray. <laughs> Bali, nagpaluso na pala ng gasolina ng dikit. Yan. Wow, mandar na.
Sili na lang.
<laughs> <laughs> Grabe pala ang tipo mga boss. <laughs> Ah, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Labas ng tinapay mo. <laughs>
Ay, pati nagagana ang voltmeter.
Hmm. Ito na ang mga tinanggal para umandar na to. Goods. Okay na po mga boss. Mga mga payot. Punta na lang kami. Okay na. Ah. Generator, mga payot. Sabi na lang kayo. Putang ina sila. <laughs>